Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang tatlong rason bakit tumitikim ang isang babae kahit taken na sila mga kasawi? Pakinggan niyo to mga kalalakihan. Ang una mga kasawi is uhaw na. Alam nyo ba kapag malayo ang isang babae sa kanilang mga asawa, may tendency din ito na nakakaramdam sila ng uhaw sa pagmamahal. Nakakaramdam sila na gusto din nila na magpa-change oil sa iba. At higit sa lahat, kapag ka meron silang nakikilala na ibang lalaki, tas nagpaparamdam sa kanila ito ng pagpapahalaga, pagki-care at higit sa lahat, alam mo yung pakiramdam na talagang naandyan para sa kanila, alam mo ba, mas mabilis silang natutukso. Kaya yung ending, hindi na nila iniisip na meron silang asawa or boyfriend, basta mahalaga sa kanila ay makatikim din sila ng ibang putahe. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi is nadadala sa barkada. For example mga kasawi, ang babae ay nakabarkada ito ng lalakero, gimitero at higit sa lahat, easy to go lucky lang na barkada. Alam nyo ba, nadadala din sila minsan ng isang barkada. Hayaan mo na yon, hindi naman niya malalaman na tumikim ka na ibang lalaki. Hayaan mo na yon, malayo naman siya sa'yo. Kaya huwag kang mag-alala, hindi namin sasabihin. Kumbaga sugsog ng sugsog yung mga barkada nito na tumikim ng isang lalaki. So yung ending, kahit ayaw ng isang babae na tumikim, ito ay napapaisip na what if kaya gawin ko ito? What if kaya sige na nga papatulan ko na ito? Kasi hindi naman ito malalaman ng asawa ko kapag once na ako ay tumikim ng iba. Ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo mga kasawi is naaabutan din sila ng matinding L. Kapag ka ang isang babae ay nakakakita ito ng karelasyon na malayo, nakakita ito ng mga couple din, sila ay naiinggit. Yung para bang sila ay gusto din nila na makakaranas ulit ng L na L. Kaso nga lang dahil malayo ka sa iyong asawa, ang nangyayari ay sinusubukan din nila na magkaroon sila ng one night stand na pangyayari mga kasawi. Kaya yung ending ay dala ng init ng katawan. Tapos hanggang sa tuloy-tuloy na na nangyayari na may nangyayari sa kanila, kaya yung ending ay hindi na sila nakakapag-focus sa kanilang pamilya. Minsan nga 'di ba iniiwan nila yung kanilang pamilya laban doon sa kanilang na bagong nakikilala at nakakasama. Kasi mas feeling nila doon nila nararamdaman ang sobrang pagmamahal at sobra silang nai-excite pagdating sa intimate moment kasi nga sobrang dala ito ng L na L nila mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na rason. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, kapag ka malayo ang inyong mga asawa, mahalaga na dapat nagkakaroon kayo ng sobrang triple na komunikasyon. Ipasecure ninyo sa isang babae na ganito kaya ka umalis, Dahil sa ating pamilya, gumanda yung buhay natin, kaya ka lumayo kasi para sa mga anak natin, iparemind nyo sa kanila kung bakit sila lumayo para ang mga babae ay hindi sila naliligaw ng landas at hindi nila maiisip na magloko at matutukso sa ibang lalaki at para hindi sila tumikim din ng ibang lalaki. Napaka-importante yon na nagkakaroon kayo ng komunikasyon. Lagi mong ipausap sa kanya yung kanyang mga anak para mas doon siya makapokus, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at po comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.